19.
Ay, bagay sila ni Michael.
Ay,
Nino, Nino?
Michael Hilado.
Michael Hilado, 19 lang ba yun?
Yeah.
Yes.
Ano ba yan? Para
Nakakala ko sino tayo.
Dito, walang daan dyan.
artista.
Ano tawag dito sa stairs?
<laughs> Hindi, hagdanan.
May parang matanda.
Buwang kita dyan. Makita yung buto mo. Buto agad yung makikita dito. Makita mo ano. Saan in?
Wala ka naman ng aso. Ayun o, kulay white.
Nakita niyo yung kulay itim.
Ayan o, sa likod namin.
Parang naligo ka na ulit, ha?
Wow, ate, kailan na kayo naging kayo?
Uy, may garden pala si Venus dito eh.
Matagal na kami ni Angie ng
Dapat pala dinala ko yung jacket ko, buwisit.
Loading tayo sa isang poster.
Oo nga.
Ganun. Ang galing-galing mo talaga. Ay, ka. Siyempre may brain ka.
Ate Venus Garden.
Ayaw kita yung ano.
<laughs> Yan sa'yo yung dede!
Video yan. Go, go, go. Go.
Tagal.
Saan ka na?
Kami, oh.
Sige, sige. Teka lang, video to eh.
Ah, video ko.
Ay! Ano ba?
Nakaka-bad trip naman.
Ah, picture ba ako kay Go? Teka lang.